At dahil napakalisod ng aming dalan at tumatabok pa kami sa mga kasapaan, mukhang nagmamahay na ito si Iron Man. Hay mga kakusa, ngayon tinatabas ni tatay ang barel para sa imnanan ng mga baboy at binubutangan na rin ng bisagra ang taklob sa barel. At dahil nahuhuman na lagyan ng bisagra ang taklob ng barel, at syempre ibubutang na natin yan sa motor natin.
So karon kay ngadto na mi. Karon naabot na ta dari sa atong tangkal. Pero before ang tanan, pakita sa nako ninyo among nagian.
Dito mga kakusa, at kapag kumukusog na ang tubig at nalalapawan na yung tulay na yan, hindi na talaga yan maagian. At dito mga kakusa, naglilisod talaga kami sa pagsaka kasi lumulutaw na talaga ang napakarami mga bato-bato. At pagdating mo naman dito sa unahan mga kakusa, naglilisod pa rin kami sa pagsaka dito dahil ang mga yuta dito ay nagaliki-liki na din. Isa sa mga disadvantage dito sa bukid mga kakusa ay ang mga lisod nga dalan. Samot nagmuulan, dili na jud na siya maagian. At kung hindi ka talaga magpahinay-hinay sa pagdadrive mo dito mga kakusa, kukuhanin ka talaga ng San Pedro. Pero napakanindot naman talaga ng view dito mga kakusa. At ayan na nga mga kakusa, dumadating na nga si Iron Man dito. Siguro napupula na siya doon sa Avengers. Kaya andito na siya ngayon na masahero kasi wala na siya kwarta. At hindi na tayo magpalangay-langay pa. Naabot na ta mga kakusa. At nahuhuman na talaga ang tab na aming hinihimo dito. Malapit na talaga kaming makabuhi ng baboy dito mga kakusa. Nabubutangan na din ng tutoy-tutoy ang mga tangkal ng baboy para dyan na sila magtutoy-tutoy kapag sila ay nauhaw na. May pa ang baboy kay sig tutoy-tutoy ikaw, ah. Hindi kay tutoy-tutoy mo. At ayan na nga mga kakusa, sinusukod at pinapagawas na namin ang aming mga ekwipo at para mahuhuma na din ito kasi kinakapoy na kami sa pagbalik-balik dito at para makabuhi na kami ng baboy. At tinatanggal na namin ang duyan dito kasi hindi naman pagduduyan-duyan ang aming pinupunta dito. At dito sinusulob na ni Iron Man ang kanyang helmet para matataod na namin ang portahan ng baboy. At dahil hindi man makaigo ang portahan na aming hinihimo dito, binubungkag ko na lang ito sa gilid para makaigo na ito. Wini-welding na talaga ni Iron Man dito kasi para mahuhuman na kami dito ng dali. At tsaran, nahuhuman na talaga dito. Pwede na kaming magbubuhi ng baboy dito. At pagkatapos doon sa pikas, dito na naman kami sa pikas nagtataod ng portahan ng baboy. Binubutangan talaga namin ng ganyan para hindi na makalusot-lusot ang baboy doon sa tangkal ba. At pagkatapos ng weldingin ay dinudukdok, dinadikdik, dinadakdak ko muna ba para ating makita kung kailangan pa bang weldingin natin ulit. At dahil hindi na full weld, uutrohin na po na niya para hindi na maguguba ba kapag sinisipa ng mga baboy.
Eh. Ah. Ayan ang isa guys. Yung isa mga pod.
Finishing touches na lang kulang. Ah, grabe ka smooth. Smooth. Tara ang tab. Ah. Inta oray lang namo kay katon lang oh. Sa tangki na lang.
Tangke.
Thanks for watching.